Magandang araw, Pinas Weather, para sa pinaka-latest update sa mga ulat sa panahon sa ating bansa. Narito na ang ating weather update para sa araw ng Sabado, November fifteen, two thousand twenty-five. Para naman lagi kang updated sa lagay ng panahon, ay click mo lang ang subscribe button. Sa ngayon po, patuloy pa rin ang epekto ng dalawang weather systems sa ating bansa, ang Northeast Monsoon at ang Intertropical Convergence Zone o I T C Z na nakaapekto sa silangang bahagi ng Visayas, Mindanao, at malaking bahagi ng Southern Luzon. Dulot nito ang malawak na kaulapan at patuloy na mga pag-ulan sa silangan ng bansa. Ang I T C Z ay bahagi ng shoreline, kung saan nagtatagpo ang mainit at malamig na hangin mula sa northern at southern hemispheres. Kapag nagbabanggaan ang mga hangin, nabubuo ang makakapal na kaulapan, at maaari itong magdulot ng biglaan, at minsan, malalakas na pag-ulan at thunderstorms. Sa northern Luzon, bahagyang lumalakas ang northeast monsoon, o hanging amihan, na magdudulot ng mahihinang pag-ulan sa hapon o gabi, partikular sa Cagayan Valley, Cordillera Region, at Aurora. Sa Ilocos Region, asahan din ang katulad na mahinang pag-ulan. Sa Palawan, Visayas, at Mindanao, mataas pa rin ang banta ng pagbaha at pagguho ng lupa, lalo na sa mga bulubunduking lugar. Maaaring makaranas ng ulan ang Caraga, Eastern Samar, Davao Oriental, at Davao de Oro. Ayon sa latest satellite image, wala pong nakikitang low pressure area o kaulapan na maaaring maging bagyo sa mga susunod na araw. Ngayong Sabado, November fifteen, mataas pa rin ang tsansa ng ulan sa Palawan, Visayas, at Mindanao, dulot ng I T C Z. Sa umaga, mataas ang posibilidad ng pag-ulan sa Palawan at Visayas, lalo na sa Eastern Visayas, Aklan, at Capiz. Makulimlim ang malaking bahagi ng Palawan at Visayas. Pagsapit ng hapon hanggang gabi, bahagyang mababawasan ang mga pag-ulan. Ugaliing magdala ng payong o kapote kapag lalabas ng bahay, at mag-ingat sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Sa Mindanao, mataas ang tsansa ng ulan sa silangang bahagi, lalo na sa Caraga at Davao Region. Asahan ang light to moderate rains mula umaga hanggang gabi. Samantala, sa Western Mindanao, Zamboanga Peninsula, Bangsamoro Region, at Soccsksargen, makakaranas ng maulap na panahon at paminsan-minsang pag-ambon. Pagdating ng tanghali hanggang gabi, mataas ang tsansa ng kalat-kalat na ulan at thunderstorms. Mag-ingat sa posibleng flash floods at landslides. Ang agwat ng temperature sa Palawan, Cebu, at Tacloban ay mula twenty-four hanggang twenty-nine degrees Celsius. Sa Zamboanga City at Davao City naman, nasa twenty-four hanggang thirty-two degrees Celsius. Sa natitirang bahagi ng Palawan, Mindoro Provinces, Marinduque, Romblon, at Bicol Region hanggang Quezon, Laguna, at Batangas, mataas ang tsansa ng pag-ulan dahil pa rin sa I T C Z. Asahan ang light to moderate rains mula umaga hanggang tanghali o hapon. Magbaon ng payong o kapote. Sa silangang bahagi ng Luzon, Cagayan Valley at Aurora, mararamdaman ang mas malakas na epekto ng northeast monsoon. Asahan ang light to moderate rains at makulimlim na panahon, maging sa Apayao, Kalinga, Ifugao, at Mountain Province. Nagdadala rin ang amihan ng pulupulong pag-ambon sa Abra, Benguet, at Ilocos Region.
Sa Metro Manila, Calabarzon, at Central Luzon, bahagyang maulap ang kalangitan na may tsansa ng biglaang pag-ambon at localized thunderstorms, lalo na sa tanghali at hapon. Ang temperatura sa Metro Manila ay mula twenty-four hanggang thirty-two degrees Celsius, sa Baguio, mula sixteen hanggang twenty-five degrees, at sa Tagaytay at Legazpi, mula twenty-two hanggang thirty degrees Celsius. Dahil sa malakas na northeast monsoon, meron pa rin tayong gale warning sa Batanes at Babuyan Islands, kung saan maaaring umabot sa dalawa hanggang apat kalahating metro ang taas ng alon. Sa baybay ng Ilocos Region at Cagayan, magiging maalon din sa susunod na dalawampu't apat oras hanggang tatlot kalahating metro. Sa natitirang baybay ng bansa, banayad hanggang katamtaman ang taas ng alon. Para naman sa lagay ng panahon mula Sunday hanggang Tuesday, November sixteen to eighteen, magpapatuloy ang epekto ng I T C Z sa Palawan, Visayas, at Mindanao. Patuloy ding lalakas ang northeast monsoon sa northern at central Luzon. Pagsapit ng Sunday, mataas ang tsansa ng ulan sa Palawan, Southern Mindoro, Romblon, Masbate, at Soccsksargen. Sa silangang bahagi ng bansa, Cagayan Valley at Aurora, makakaranas ng light to moderate rains. Sa Monday at Tuesday, babalik ang shearline, o banggaan ng mainit at malamig na hangin na magdudulot ng ulan sa Cagayan, Isabela, Aurora, at Quezon. Pagsapit ng Tuesday, posibleng maapektuhan ang malaking bahagi ng Bicol Region. Sa Northern at Central Luzon, bahagyang lalamig ang temperatura. Sa Baguio City, posibleng umabot sa sixteen degrees ang minimum temperature. Sa Metro Manila, mananatili ang partly cloudy to cloudy skies na may tsansa ng isolated rains at thunderstorms. Sa Visayas, linggo pa rin ang pinakamaulan, dulot ng I T C Z. Para sa mga mamamasyal, siguraduhin may dalang pananggalang sa ulan. Light to moderate, at minsan heavy rains, ay posible at maaaring magdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa. Pagsapit ng Lunes at Martes, mababawasan ang pag-ulan, maliban sa Eastern Samar, Southern Leyte, at Leyte. Sa Mindanao, mataas pa rin ang tsansa ng ulan sa Linggo at Lunes dahil sa I T C Z. Light to moderate, at minsan heavy rains, ang posibleng maranasan. Pagsapit ng Tuesday, mababawasan ang pag-ulan sa malaking bahagi ng Mindanao, maliban sa Caraga at Davao Region, kung saan patuloy ang mataas na tsansa ng ulan, lalo na sa Davao Oriental. Mag-ingat sa posibleng landslides at flash floods. Ang araw ay sisikat sa ganap na five fifty-seven ng umaga, at lulubog sa ganap na five twenty-four ng hapon. At yan muna ang latest update patungkol sa binabantayang sama ng panahon. Manatiling alerto at laging handa. Palaging ugaliing sumubaybay sa lagay ng panahon.